Oh, hawak mo. Nagdakkel met ini. Ayan, yan, yan. Oh, hilain mo, hilain. Hilain mo na, ah. Sandro. Oh, oh, oh. Hawakan mo. Sige, hawakan mo. Hawakan mo. Oh, ayan, huliin mo. Ah, may ulam na naman, oh. May ulam ka na naman.
Uy, uy, uy. Uy, uy. Yun, nagdakkel.
May ulam ka na naman.
Ulam. Yun, nag-ulam.
Ano, tama na?
Sige pa.
Ah, sige pa.
Oo, para may ulaman tayo.
Para may ulam tayo.
Para may ulam pa. Para may ulam ka, Tito.
Ay, para may ulam ako.
Oo. Kay Lolo, kayan. Nakamanit kami.
Ah.
Manit tayo. Uy. Uyong.
Anong ginawa mo?
Balan. Lansya, para pisya.